Tugi, oh. Kuan ni, Coast Guard. Coast Guard ka ba? Coast Guard. <laughs> Asas Lando. <laughs> Mga igagaw. Uy. Oh. Pero kani jud gipangita jud ni ma'am.
Ana, ana.
Ma, oh yan oh. Mag-anak, akare, sure rin ka mag-anak ni Gregorio Tagra. <laughs> Ha?
Ako, Ato tani kapisinyo.
Agaw.
Ato mga ta dito.
Oy, <laughs> naka-live ko.
Naka-live. Naka-live yan. Naka-live pala yan.
Ay, lima rin.
Mga gagaw na ako. Sekreto ra to niya, naka-live ko.
Dire na mapukulik ko tago.
<laughs> Ay, sir, akong classmate man din akong igagaw.
Siyempre. Iba mga sekreto.
Ngayon ko, eh, exam ko, kay sekreto lang niya. Ingo, ay, sekreto, naka-live ko.
Pastor.
Tuba o tuba.
Pastor na.
Pastor. Ako igsoong isa pastor, ako ray sungayan.
Gapon mo yung driver.
O lagi libre gani.
Asa naman ka dyan eh?
Mo.
Oh,
Unsa?
dyan eh.
Oh, sa pa Hoy, basig hubog na nang.
Di.
Di ba nahubog? Uy, may disgrasya daw dito. Nakabalo mo? Nasa piti daw. Sa pisi. Sa kuan. Tabo. Tagaluok daw. Chismosa. <laughs> Ambot, wako kay balo.
Kay ba kay na ni Johnny.
Di, may nadisgrasya tinuod.
Lagi-lagi mayon kag okay na kayo no. Kaya na Johnny. Lahat ng tao tiwala ka ka.
Ay, to.
Wa jud na palya.
Yeah, oh. Si Lintaw, oh, si Kim. I love pas picture, oh. Oh, shout out sa Hong Kong, sa Singapore, sa Japan, sa Canada, asa pa? Sa Dubai. <laughs> Niya mga kamag-anak dire. Oy, bye-bye na, manguli na me. Bye-bye, go. Bye-bye. Sir Tonyo. Bye-bye na, ala, paghubog mo diha. <laughs> Bye-bye na. <laughs> Manguli na mis among hideout. Lance, wa pa jud mi nakalusot diha, Lance.
Kaya kailangan eh.
Igagaw punta day. Kinsa man eh?
Ano taga mo nindor eh.
Kinsa gani mali mo.
Galing, galing.
Ay, gagaw lagi ta day. <laughs> Ana, at ano ni? Kailangan. Patay guryo uy nang, unsa man ni nang? Uwa, ang kailak. <laughs> Sige day. Hey, Lando, bukas. Alas 7. Alas 7 daw, Lando, oh. <laughs> Dito na namin.
Hinay ning basit ko nang tayo nga kuan.
Lance, wa pa mi kalusot. Ay, bye-bye. <laughs> Mga pansa. <laughs> Magsundo na pud ka.
Oh,
Teacher jay mong asawa.
Di, nara sa hardware kami.
Ah, nagtrabaho, manager.
Bata. Eskwela.
Ini itom na ko.
Kasi yan ba?
Wala, tanaw mo panhilo.
Kasi
Matay sa una dire jud kumanglaba ba.
Mao.
Diha oh, wala may tubig.
Ano wa naman na magamit?
O dire ilahan nang no.
Oo.
Nalita.
Okay pa man nagkadto na.
O na pa.
Dire kay nanay mo din sa una no.
O kana.
Una malagi tindahan kasi naninda.
Wa na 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 ang mga samento na hibilin.
Joy Paul, anak Jojo. Wa man ka mo adto Jo.
Wa pa ma. Tingnan pa yun.
Jojo, ay
Wala pa, wa man ka. Si Jojo ing adto kan iwan, o kan iwan ba to Jo? O kan iwan man to. <laughs> Yung ko nga, murag na to Jo. Ano si Jojo guna tata ko nya murag na mali na ko og reply. <laughs> Hindi ako gipangita Jo kay ko basig dili tumawa ko na replyan. <laughs> Dahil ko na wa naman hinuon. Jo na ito na jud ko Jo. <laughs> Duha pa ka adlaw dire. <laughs> Jo. Wow. Natawag kong Tonyo kay si ma'am daw si panawag dili saguton.
Dili hara to pangita naghaira.
<laughs>
Abot ako sa buo ng pangita.
Ug na
Sama ni Jack
Ah, siguro nakasulti nga si tatay siguro sulti.
Ah. Og nag-live ko ganiya, wa may signal sa sulod.
Wa na signal dito.
Wala oy, nakit-an unta mo ni ma'am.
Ay,
Wa, wa. Way signal sa suod.
Way signal oy. Oy Dora, shout out. <laughs> Dora ba Layola. Usa nang oras nang? O tama ato uli nang alas 5, mura kung may nag-duty ani gobyerno.
<laughs> Asa to pahimus lang naging hiyas ko.
<laughs> Nangulahis pista.
Ato man nanay kay ma-focus mga istorya ba kay pista sa man.
Oh.
Naghamang kiyaw-kiyaw di man ma solo ko yung kuan ba.
Mao. Murag kada adlaw man na unay kaon dire.
Oo, na na okasyon.
Ganiya dito mila na Virgie.
Ano ito mas Okay na dito.
Oh. Oo. Ginataan.
Kami nagbahay si Virgin no.
Kami nagbahay.
5 million daw na. 5.
Bye ba?
Iyang balay 5 million.
Ano 5 million man na?
Na may 5 million. <laughs>
Lubos naman.
Kontrata man lagi.
Ana ang kontrata no. Dapat ipatrabaho taga ato na lang no. Plano lang ilang ipaano.
Ay, plano, papirmahan ra.
Oo.
Dahil pa daw, engineer.
Oy, oh.
Para makaminos.
Siya mo gasto tanan.
Mag-ingon dubi anak ko din ang liking nga.
Ah.
Ha?
Na, siyempre, nako magkuhan sa kontraktor. Sa bagay, ang kontraktor na ila naman kong amigo.
Amao lagi po.
Pero, dako ka na sa mga na, 2 million sa kontraktor, ah, sigurado na.
5 million daw na.
Oo, problema na 5 million.
Ya, nang liki na.
Maura na ka na ko. Eh,
Di man si Katro no.
Eh, oo.
Adto na may Badyang Door. Dora Highway asa man pod mo padong sa Badyang Door ila Marisa. Isa Nicanor Caballo, kumusta ang Manhilo? Ah, tuwad do ito noy. Mao gihapon. <laughs> Manhilo gihapon. Paingon naman is ano manoy. Mahayahay man siguro ni dire oh, mahayahay. Sa mahayahay na ninoy ganiha didto mi.
Uli na po ito sticker dire.
Bao lamang puhon pura man June pa.
Aw, doon pa dyan mo.
Sakay magbarko.
Inguli, maka. Aw, sa may.
Uli lagi kita man to.
Kinsa to?
Taga Buhon. Taga diha ba? Turkiya.
Ah, Turkiya.
Wala ko kanike diha kay. Tao mo kanike.
Ah, taong ni ito.
Oo.
Unsa man ang niki nang kontrata ko na siya.
Oo, nangontrata na siya kay kanang isang nike civil sila pero may lisensya. Kanang isang asawa na license ng isang asawa.
Ah, ano di man sa mo exam uli?
Ako kung ano man siya mo exam siguro wala naman siguro kay na may isang asawa nga kuan. Kita nga asawa ko na City Hall na.
Kay na kay hapit man di diyan nami. Kay magchika pa mi.
Salamat ba?
Salamat.